Uh, magandang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod ay Freddy sa YouTube at Filipino sa America Vlog YouTube channel. Okay? And if you haven't subscribed to my channel, please tap the red button below and you will be subscribed to my channel, and it's all free. And if it happens that you like this video, most especially the content for today, it's all about Maharlika uh, speech before the fake uh, prayer rally at Liwasang Bonifacio that was uh, recently there in uh, Manila at Plaza Lawton, uh, Plaza Lawton, ay ito ay aking ibabahagi sa inyo upang uh, upang magbigay ako ng opinion sa aking sarili kung ano ang interpretation ko, interpretation ko dito sa ginawang uh, fake prayer rally ng uh, Kingdom of Jesus Christ, no, ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Okay? At ito po ay ay uh, isiniwalat daw ni Maharlika ang kanyang nalalaman na puro peke din. Peke lahat eh. Peke lahat. At ito ay sampart ng pagbubudol sa inyo mga Pilipino dyan sa Pilipinas at maging dito sa Amerika. Okay? Paririnig ko lang sa inyo ang ilang bahagi upang mag, ako ay makapagbahagi din ng aking saloobin tungkol sa dito sa nangyari sa fake prayer rally ng uh, Kingdom of Jesus Christ dyan sa Maynila. Okay? Uh, ito po ah.
Magandang hapon po. Ah, at sa lahat po sa libo-libo mga miyembro ng ah, Kingdom of Jesus Christ.
Hmm. Hmm. Puro ho kabataan eh.
Na naririnig ko ako ngayon, maraming maraming salamat at mabuhay dahil marami na po akong kasama na
Hmm. Hmm. Puro kabataan no, ang uh, miyembro nito.
gobyerno ah, Marcos at Araneta.
Okay? Yan o ay umpisa pa lang. Uh, marami yung binubudol si Maharlika dyan sa Pilipinas. At uh, talagang nabudol niya talaga, no? Dahil, alam niyo dyan sa Pilipinas, pag uh, meron kayong ginagawang kabutihan, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos Junior, marami siyang accomplishment. Sinira ang kanyang pangalan nung kapanahunan ni uh, Cory Aquino, no? Uh, at ang mga Marcos na pamilya ay hindi natakot na humarap sa husgado. Hinarap nila ang husgado sa mga paninirang ginawa sa kanila.
Yan ang, ang katotohanan niyan. Hindi katulad nitong si Pastor Apollo Quiboloy at dating Presidente Rodrigo Roa Duterte na ayaw humarap sa hukuman upang kanilang idepensa, upang iharap ang kanilang panig sa mga akusasyon na tinanggap nila at mga complainant na nagbigay ng pagkakataon upang uh, malitis ang kanilang kasalanan sa husgado. Ang isa sa mga na babasahin ko rito sa sa mga uh, mga ano ni followers ni Maharlika ay sabi niya, sabi ng isang user, no? Mabuhay ka Maharlika, isa kang tunay na Pilipino kahit ikaw ay isang Amerikana. Tignan niyo mga tignan niyo mga mga salita ng mga ka-followers ni Maharlika. Ha? Ang gusto niyo mga Pilip, karamihan sa mga Pilipino, o iilan lang siguro, hindi naman siguro marami. Kasi sa survey ng S W S survey ay nananatili ang tiwala ng ang mga Pilipino sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ang pinaka-latest is sixty-five percent, right? Malaking bagay ho yun. It's a part of thirty-one million Filipino who supported Bongbong Marcos Junior to his presidency right now. At itong mga ito ay butal lang. Okay? Ang isa pang ano ay uh, isa pa ay ito pa ay isa pang uh, user ni Maharlika, praying to our Almighty Lord to protect Ma'am Maharlika at ang lahat ng nasa K O J rally ng mga Pilipino dyan sa Liwasang Bonifacio, Manila. Okay, prayer rally. Puro mura, ha? Puro paninira. Wala namang ebidensya. At ang prayer rally, hindi ko nadinig na meron silang binanggit sa Panginoong Hesus Kristo. Puro kay Pastor Apollo Quiboloy. Bakit Diyos ba siya? Diyos ba si Apollo Quiboloy? Sabi niya, appointed son of God. Asan ang prueba? Asan ang resibo? Ah, hiningi ko resibo sa iyo, Pastor Apollo C. Quiboloy, upang patunayan mo na ikaw ay appointed son of God. Hmm, tama ba yon? Okay, tuloy natin, ano? Tuloy natin. Uh, banggitin natin yung iba.
Ang sinabi po ng First Lady dyan ng milyon-milyon viewer, General Manager yan, operator ng Black Propaganda na si Mel Robles, sama-sama tayo babangon muli para maging milyonaryo. So, doon po nakita
Dito ay, ay kinakastigo niya o sinisira niya ang pagkatao ng P C S O Manager Robles.
Ikaw, Maharlika, nandito ka sa Amerika. At dyan sa Los Angeles ay may loto. May nadinig ka ba? May na- nagreklamo dyan sa, dyan sa Los Angeles, uh, uh, Los Angeles, California, tungkol the result of uh, lotto winners. Diyan lang sa Pilipinas kine-question. At sino ba nagko-question? Eh kayong mga natalunan ng eleksyon. Maraming natutulungan ang P C S O. Uh, maraming salamat sa Chairman, uh, Manager Robles. Kasi marami kayong natulungan dyan sa P C S O. Isa na sa nangunguna dyan ay ang Philippine General Hospital. Yung mga cancer patient, yung mga uh, humingi ng tulong para maoperahan. Hindi nga lahat mapagbibigyan yan sa, because sa dami. Kaya yan ay importante. Hindi pa kailangan natin mga Pilipino ay magtulungan. Hindi, hindi suportahan ang kanitong mga kawalangyaan nito mga vlogger na to na tulad ni Maharlika diyan sa Los Angeles, California. Hanggang ngayon, ayaw nga niyang uh, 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 sagutin ang aking uh, challenge to face me or engage me in an English debate. Sabihin niyo sa kanya, iparating niyo sa kanya na siya ay hinahamon ko for an English debate without holds bar, any holds barred. Impromptu speaking. Don't need for you to uh, make research. Hindi ang pagdedebatehan natin ay no papers, no pen. Instantaneous argument. Pag isang tanong ko, isang sagot mo. Hindi ka na kailangan mag-isip pa. Instantaneous na talagang sasagutin mo. In English. And see if you are really worth to be called uh, pro-Filipinos. Ginagamit mo ang YouTube channel mo upang ikaw ay umangat. Hindi porket ikaw ay pro-Filipino, hindi ka pro-Filipino because you guys are, are not happy with the way the economy of the Philippines is now doing on, going on. Exactly right? So, all viewers whom you think I am wrong, you may comment and challenge me in an instant, instantaneous uh, uh, reasoning. See if you could uh, uh, last for a certain limitation.
Alam nyo, ang, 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 ang hirap sa ating mga Pilipino ay natutuwa tayo pagka ang isang tao ay gumagaling dyan sa Pilipinas. Katulad ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior Alam ba niyo, ma- mahirap ang ginagawa niya na biyahe ng biyahe? At merong return of investment ang kanyang ginagawa. Tingnan niyo ang economy natin. Patuloy na tumataas. At lalo na ang kanyang, ang kanyang pag-travel sa ibang foreign travel ay ini-include niya ang ating problema sa West Philippine Sea na hindi ginawa na sabihin niya sa China, make us a province of China. In, in, in Mindanao, make us a state of China. Republic of China, state of China. It's just like here in America. Republic of Texas, state of the United States. Napakahirap. Sabi nga ng iba, ma- mahirap daw mahalin ang Pilipinas. Tingnan nyo ang mga buhay ng mga Pilipino rito. four point four million U S Filipino here. Ha? Kung itong four point four million Filipinos here ay nandiyan sa Pilipinas, aasenso ba kami? Hindi naman kailangan yumaman ka. Yung uh, uh, mabuhay ka na standard. Within the standard of living. Na nakapag-aral ka mabuti. Na may natutuhan ka. A different culture dito. Multicultural country ito. Kaya yung ibang mga Pilipino, U S Filipino na pumupunta dyan sa Pilipinas ay nahihirapan kasi iba ang kultura dyan sa Pilipinas in need of uh, uh, amendment to our constitution and amending to our existing law dyan sa Pilipinas. You should pattern our law from here in America. Kailangan, hindi agad, overnight, hindi yan mapapalitan agad. It need time and years of research and development and training and schooling. Hindi, ay gagawin, papasok sa eskwelahan at meron kang new lesson. It doesn't mean that you will learn it overnight. No. It doesn't take overnight. You need to learn it on a daily basis. Okay? So, kung kayo ay naniniwala kay Maharlika, bahala kayo. It's up to you. But for those students, young students there in the Philippines, young professional there in the Philippines, Are you with the president? Or you, or you with this uh, kind of uh, uh, U S citizen Maharlika is doing? Natutuwa siya na hindi umangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Natutuwa siya na ang ating goal sa economic ha, ay hindi natin marating. Natutuwa siya sa lahat ng mga uh, uh, mga failures, but hindi niya inaas, hindi niya binibigyan ng importansya o uh, binibigyan puri ang mga nagawa ng ating Pangulo at nagawa ng buong bansa upang umunlad ang ating bayan. Okay? In God we trust, never hold your peace.